Yan mga kabalweg. Sana ay mabiyayaan tayo din eh. Ng lumika. Hindi pa natin alam ang site ng ating bala kasi panghingi ko lang ngayong umaga. Umambong kasi dito mga kabalweg, baka ngayon malutang. Pag malabago kasing hingi natin ang balang ito eh. Hindi natin kabisado pa kung saan ang tama. Makakalipat tayo mga kabalweg. Wala eh. Ang dami din ng mga kabalweg, mga three fingers lang. Hingi pa tayo. Parang mga arroyo eh. Magandang morning sa inyo mga kabalweg. Pasensya na mga po pala kayo mga kabalweg kung hindi agad ako nakapag-video kami ng magkakating. Kasi sa kadahilan ng hindi ako makapaniksay, gawa ng na-aksidente po tayo mga kabalweg, nabagsakan tayo ng matigas na bagay, naputulan tayo ng daliri. Nabawasan tayo ng isang daliri mga kabalweg. Nag-try lang ako ngayon at titingnan natin kung pwede na. At sana'y wag po ninyong pagsawaan ang aming mga paniniksay. Sana'y mabiyayaan tayo ng lumikha ng pangulamin. Shoutout nga pala sa lahat po ng aming mga subscriber at sa aming mga viewer. At ganoon din po sa lahat ng mga tiksay hunter. Patuloy niyo pa rin po sa paybayan ng aming channel, Balweg Hunter. May inakay. Baka may inahin. Ano sa inahin ito? Kapino pa eh. Baka nahuli na. Pero kapino eh. Napakababaw kasi kapatid. Kabalweg ng ano, tubig. Pero meron siyang mga inakay oh. Kaya lang wala ang inahin. Fingers din. May tilapia mga kabalweg. Parang sala. Tama pala mga kabalweg. Pero hindi ano, mga three fingers lang. Yan oh. Paragdagan natin. Tingnan natin, baka natin pa yung dalag eh. Siguro yung nahuli na ina nito. Kahit tilapia ang gapang wala eh. Arilangan na kayo.
Libre tayo mga kabalweg, oh. Pag makakaapat pa isang oh, ayos ayos na, kahit ganito kalalaki. Ay, dalawa! Wala din mga kabalweg at lilipat tayo. Maliliit yun. Kita ko. Ay, sala. Sumabit na mahasura. Nakaputok pa, bato ang tinamaan. Lipat tayo mga kabalweg. Marami siya oh, mga kabalweg. Kalay. Sabi nga pino. Kahit maliit hindi. Wala naman yatang malaki. Yan mga kabalweg. Walang malaki eh. Anim na piraso na mga kabalweg. Tingnan natin ini. Tapos tayo kakarga muna. Ayun, maliit nga. Sala. Kaunti lang mga kabalweg ang ating huli. Mainit na. Wala kasi kahapon daw, maraming nalutang. Ngayon naman wala na. Kaya uwi na tayo mga kabalweg. Nagkameron naman po tayo ng mga biyaya, pitong piraso. Ayos rin pong pangulam yun. Mahalaga sinubukan natin ang ating kamay kung pwede na. Okay naman mga kabalweg, hindi na masyadong masakit. Nga palang kamay natin ay nabagsakan ng matigas na bagay. Kaya meron tayo ng injury na talagang naman napakasakit. Kala ko hindi na magkakaig pero okay na naman ngayon mga kabalweg. Para susunod tayo aming video ay masama na ulit kami magkakabalweg. Kahit pa paano naman na meron tayo ng biyaya. Sige po mga kabalweg, maraming salamat po sa inyo lahat. Ingat po kayo. God bless.